Magandang umaga mga katropa. Ito, may dumating na tropa na kararating lang na. Saan kayo galing?
Sa Muntinlupa lang, Southville 3.
Ah, Southville 3. Ano ang problema ng iyong jeep?
Ano, itong ano, matigas ipitin yung manobela.
Ah, nakikipag-away?
Kaya ito. Oo.
<laughs>
Nakipagbunuan sa ano, paliko.
Ah,
Paliko, dalhin ko to kay ano, kay Tropang Butag.
Ayaw.
Oo.
<laughs>
Ito, nandito kami ngayon.
Okay.
Ipaayos namin to, pa-doktor, kumbaga. <laughs> Para naman ano, magaan-gaan kasi nakipagbunuan kami sa ano, paliko.
<laughs> Okay. Oo nga. Oo. Malaki nga manibela tapos eh mabigat din ibira.
Oo.
Gagawin natin nating makakaya.
Nandito kami kay ano, kay Tropang Butag.
Oo.
Oh, mga kasama, kung mayroon kayo dyan, punta kayo dito. Kung sino nahirapan sa pagmaneho ng matigas na ano, yung manubila dito, ito, palambutin niya yan.
<laughs> Ayan. Yan.
Oh, hindi salitang bakla ha. <laughs>
<laughs>
Kasi yung bato, pag bakla, kaya-kaya palambutin yan.
Oo.
Pero ito hindi, talagang tunay ito.
<laughs> Tunay.
O kuya, baka may shoutout ka sa mga kasama mo sa Saudi Arabia. Ito pala si Kuya, ano to? Parehas kami OFW dito dati sa Saudi Arabia. Baka may shoutout ka.
Shout out po sa mga kasamahan ko dyan, yung may mga nahirapan, kung may mga sasakyan kayo, dito kayo kay Butag. Oh, Tropang Butag.
Yeah.
Ito, yung sasakyan ko, pinaayos na kasi dati. Talagang ano kami, yung pag nagpaliko kami, agawan kami ng monobila. Pero ngayon, okay na. Medyo may kaibahan na siya. Halos power steering na. Oh, kayo, mga kasama ko dyan.
<laughs> Salamat kuya sa pagbisita mo rito. Yeah.
Shout out po sa mga crane operator ko sa mga driver dyan.
Sa Saudi Arabia ho yan ha.
Oh, Saudi Arabia. Sa ADC, Arabia Engineering Company.
Yun.
Oh.
Ayan, yung mga kasama ni Kuya.
Mga katropa.
Yan, ang mga kasama ni Kuya.
Ingat kayo dyan. <laughs> Oh.
<laughs>
Ngayon, okay na. Medyo di na nahirapan ngayon sa sasakyan ito. Kasi ano na, medyo malambot na.
Salamat to sa pagtitiwala rito at pagbisita kay Idol Butag.
Kung may mga kasamahan kayo dyan na mga jeepney drivers na nahirapan din manubila nila, dito kahit malayo, sulit naman. Maayos nila yung mga problemang ganyan, mga matigas sa manubila, maayos nila yan. Sa Tropang Butag. Oh, Butag, no?
Salamat po, salamat po.
Ah, gagalaw na ito ano talaga.
Kuya, ano masasabi mo?
Matigas.
Ito na, nagbago na ang ano, manubila namin.
Lumambot na,
Mabagal lang din
Oh, lumambot na.
lumambot na.
dapat eh.
Hindi tulad nung ano, oh, nakipagbunuan kami sa
Kaya pa? Dati, nakikipag-away kayo.
Kaya malaman gumagana.
mga ano, yung paliko. Ito, i-testing sa ano, sa driver talaga.
Ayan, tetesting ng kanyang anak yung kanilang sasakyan.
Oh, ito.
Para malaman nila kung lumambot talagang mabuti. Ang mga tropa, ang ano namin talaga dito sa mga customer namin, eh, masatisfied sila sa ginawa ng aming idol. Kailangan satisfied ang mga customer namin.
Pira niya. Malaki na yung pira sa manobela.
Malaki na ang birada. Kaliwa't kanan, parehas.
Labas ka ron bago gumanong ka.
Malaki na yung pira sa manobela.
Malaki na pinagbago.
Pantay na, pantay na.
Oo. Hindi nga kanina, pag nakatigil, biray mo talagang
Oo, kailangan
Para malaman, ano?
Oo.
Ayun, okay na.
Ayan, okay.
Sige daw, ano mo, kaliwa mo, o kanan. Kanan mo lang.